Oy! Oy, taob! Taob! Kitang-kita ang pagtaob! Ay, masarap! Lakas, oh! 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 Oh, mako! Ayos! Ay! Kawayan! Woohoo! Yun oh, sumusulok oh. Mga bengking! Ayun pa, oh, iba oh. Mga bengking! Yun oh, kitang-kita oh, may drone oh. Ay! Woo! May pa-drone si Ken! Yun! Uh, lalim na ito. Sarap! Yun oh, kitang-kita oh. Oh, may kahoy! Pumasok yung tubig. Pumasok yung tubig sa inyo. Yun na. Kalmado na ang paligid. <laughs>
Maganda din dyan mamaya, sir. Baba.
Woo!
So dito na tayo sa aR-ARBIS. Yan, bihis lang. So puntahan natin yung aR-ARBIS Falls. So hindi ko na mabibideo, Insta na lang gagamitin natin kasi diretso river tubing na yun, oh. Ito yung aR-ARBIS. So aR-ARBIS Falls. Yan. So pababa yan. So bihis muna tayo. Iwan natin yung drone. May drone naman si Ken. So yun. So yun lang. Let's go! So ito yung jump off point ng aR-ARBIS Falls yan. Tapos sa uh, aR-ARBIS Falls tayo, maliligo tayo doon. After noon, rekta na yun, water tubing. So papuntang aR-ARBIS Falls, mga one hour trekking. So depende sa sa pacing nyo. So depende sa bilis nyo yan. Kung mga bata-bata, mabilis-bilis yan. Kung may mga senior, yun lang. Uh, depende kung malalakas yung mga senior nyo. Sa amin kasi malalakas tong mga senior namin eh. So Mount Turilek. So yun, may mga campsite doon yan. So yun lang naman. aR-ARBIS Falls. Tapos water tubing, mas mabilis na pababa kasi paagos na lang yun. Alright. So ayan. Ayan. So dito yung jump off point. May C R naman, female, male. Yan, may mga pagkain doon, mga tinda-tinda. Ayan. So dito nagbabaon sila yan.
Yan, paluto. So, gantay lang yung grupo namin, paalis na rin. May mga nauna nang umalis. Alright. So, ito na inaantay nating mga guide. Kasi tig-isa yan eh. Tig-isang guide. Yan. Tig-isang guide yan. Tig-isang guide kami. So, yan. Kaya dalawa yung tube. No. Yan. Yeah. Alright. So, kami na. Paakyat na kami. At saka magpapababa. Paagos. So, ito yung kararating lang after, ah, nakarating lang after sa aR-ARBIS Falls na uh, kakatapos lang ng river tubing. So pagdating nila, kami naman. So nagpaluto sila dyan para kasi gutom na gutom sila eh. Eh kami naman kakatapos lang namin kumain. So wag na kasi tsaka kakain din ang oras namin yan kasi may Luswak Falls pa kami. So hindi na kami nagpaluto. Sa labas na kami kakain. Alright. So yun lang. So yan na. Ano na, uh, trekking na tayo, mga one hour. Ilang oras lakad? Mga isang oras? Mga thirty minutes? Ah, thirty, oh, thirty minutes lang pala, okay. Thank you. So mga thirty minutes daw. So cancel yung one hour, thirty minutes daw. <laughs> Alright. Eh mabibilis yata maglakad yung mga to kaya thirty minutes lang. <laughs> Ayan, so ayan, pwede magpaluto. So hindi namin nagpaluto kasi busog pa kami. Tsaka yung oras namin, maglulushwak spring pa kami. Alanganin na. Okay, okay muna dyan. Yeah! <laughs> Go, ste! Arr! <laughs> Wait pala, tago na, tago na natin yung cellphone. <laughs> Nakabulsa pa, akala ko maglalakad lang. So, tatawid pala tayo. Yan. Ayan oh. Lagyan na natin yung cellphone. So, nakatawid na tayo. So, may tatawirin naman pero hindi na kailangan ng, ng river tube. So, tamang tawid na lang yan. So, enjoy the view. Yeah. So, yun nga. After five minutes walk, tawid ulit tayo dito. Mababaw lang naman. So, okay na to dito. Lakas ng agos, so sarap. Yeah. So, tawid ulit konti. <laughs> Mahina naman yung agos. So, kayang-kayang tawirin. Yun, tawid ulit. Oo. Yan. Pero malakas na rin yung current, ha. So, okay, mag-alala kasi yung mga guide naman natin, kanya-kanya naman yan. So, mga hirap na tumawid. Pababa na lang yung, yung tubing nila, tapos tutulungan kayo. So, alagang-alaga naman kayo. Ito yung binabayaran dyan, yung view. Yan. Tapos yung experience, syempre. So, di ba? Oh, maganda, di ba? Okay. So, tawid na. Pangatlong tawid na to. So, gagamit na naman tayo ng river tubing na ito. So, tago ko na muna itong cellphone, ha. Sa ating, you know, oh, yung bag natin, waterproof yan. Ano pinintay nyo? Dito na sa aR-ARBIS, Abra. So, nakatawid na tayo. So, di ko alam kung may tatawirin uli. Lakad-lakad lang. Yan. Yun.
Yun, ang ganda oh, yun oh. So I think end of uh, river crossing na to. Yan. So yung mga kasama natin. Nauna na sila yun. End of uh, river crossing. So papasok na tayo dyan sa kagubatan. So for sure naman yun na yung papuntang aR-ARBIS Falls. aR-ARBIS Falls. Yan. Alright. So dadaan tayo dito. Tapos meron pa raw dalawang ilog. Dalawang ilog pa raw. So ilan na yun? So mga pitong ilog so tinawid o anim. Basta yung huling ilog, yun na yun. Yung aR-ARBIS Falls. Tapos sa gilid yung aR-ARBIS Falls. Tapos yun na yun. River tubing na. Alright.
Mga ilang lakad na lang, kikita ko yung falls.
Ah, ah kita na yung falls. Ah, okay.
Pero medyo malayo pa lang maglakarin sir.
So, ah, malayo pa. Ah, okay.
Pero nakikita mo yung falls.
Yung falls yan. So, assembly muna. Antayin yung mga nahuli. So, ito na yun. Ah, uh, dyan muna tayo tapos may lalakarin pa malayo-layo konti tapos yun na yun. Yan ah. Oo. Enjoy the view muna, yun oh. Yun oh, ganda. Green na green oh. Kita nyo ba yan? Napakalinaw naman yan. Diyos ko po. Oh, yun oh, lublob muna oh. Oh, may falls pala dito, yun oh. Oh. Kita nyo ba yan? Sobrang linaw oh. So, dito muna tayo. Ganda, linaw. Sobrang linaw. Kita nyo ba ang linaw oh?
Pagit sa iwan.
Ayan.
Grabe ang lamig.
Thank you!
Eh?
Salamat! Salamat!
Thank you.
Grabe, linaw. Sobrang linaw oh. Grabe.
Ha? Salamat, kuya.
Oh.
Ano?
Ano si
Kaya,
Sarap oh.
River?
andun na nauna si driver, tuwan-tuwa.
Nauna sila, Kuya Jojo.
Parang ganito din sa Luswak eh.
Oh, natutuwa siya?
Oo. Ha?
Oh, okay lang ba sa masaya ito?
Ano na? Kuya Jojo ang kaano niya.
Sabi ni driver, akala ko po, ano na, diretso.
So,
Sabi ko, oo nga, akala ko din eh.
lublob muna tayo.
Diba?
Ang, ang init eh.
Ang sarap kaya.
Oo nga.
Teka, teka. Ako din.
Ang sarap!
Gusto ko.
Nakaka-refresh!
Linaw.
Yes, recharge.
Konti lang.
Ang na pa ako, papa.
Huh?
Nakakatanggal ng ano, yung exhaustion.
Naglakad pa kasi tayo kaninang umaga.
Yan, yan, yan. Ano na, nakatanggal ng ano?
Ako din.
Exhaustion. <laughs>
Yun! Yeah! <laughs> O ano, na, nakaihi ka na?
Hi! Huwag mo na papasal, R B, ah.
Nakaihi ka na ba dyan? <laughs>
Ah, wag mo alam. Huwag ka umihi, kuya.
Umaagos naman daw.
Hindi, ando naman eh.
Tanggalin mo nga muna ito. Hindi ko matanggal.
Sakto talaga paglublob ko ah.
Oo.
Wala, mahihina nila lang.
Sarap.
Hindi kagaya na.
Ang init na ng ulo ko eh.
Ayun, ganda ng view dun oh.
Ay, Ay grabe,
Oo.
Balanggot mo.
sarap.
Sarap, Roy, di ba?
Grabe, sarap.
Lumabo bigla ah. <laughs>
Ang sarap.
Ah, nice. So, tawid ulit tayo. Tawid-tawid. So, ito yung sistema ng pagtawid. So, upo lang tayo dito.
Yan. Upo tayo dyan. Ay, ay, ay. Oh, yan lang. Yan lang yung itsura namin. Oh, yan. So mamaya mag-Insta three sixty tayo para makita natin yung ano, kung paano nila dinadali to. Hindi, hindi pa to ah, hindi pa to. Tatawid lang tayo. Ito yung pangalawang ano, yung last na ilog, isang ilog na lang yata, yun na yung last. Sa R R B Falls. Yun na yun. Yun na yung ano, yun ang, yun na yung mag-river tubing tayo. So dito lang tayo sa R R B Falls. So yan lang, tapos dito tayo gigilid. So mga nakailang ano na ba tayo? Nakailang tawid na tayo? Anim? Oh, hindi, dami. <laughs> Apat ba? Ay, hindi kasama yung maliliit. Ah, kung hindi kasama yung maliliit. Oh, tatlo. Ayun. So, yun lang. Oh, teka lang, oh. Kailangan sa mababa. Oh, baka mabutas yung tube natin. <laughs> Alright. Alright, thank you. Yan. Oh, malalim pa yan. So, ganyan yung sitwasyon. Yan, ganyan lang. Tibay din ang tube, you know. Yun, oh. Ganyan lang. Diba? So, safe naman. At saka mga malulupit yung mga guide natin na yan. Pero mo yung mga muscle nila sa binte, lalaki. Pabuhat nga, boss. Kung kaya ko. Buhatin natin, ha. Paano ba buhatin yan? Ay, dalawang kamay?
Hindi, ganito lang sir.
Ah, ganyan lang.
Yan.
Kasi nga, video mo nga ako kung kaya ko. Ganito. Ganito.
Opo, sir. Ipato, ipa.
Ah, ito, ito.
Ganyan, sir.
So, magaan naman. Yun nga lang, sa haba ba naman nalalakarin mo, pabigat ng pabigat. Yun lang. <laughs> Oh, kuya, ikaw na. Last na to. Nakita nyo ba yun? Yun yung falls, oh. Yan. So, isang last na tawid na to. Ah? Mark? Ah, okay, si Mark. So, si Mark yung guide natin. Si? Ah, yan. Shout out, shout out. Yan, oh. Oy, grabe, oh. Starring, oh. Ara Solis. <laughs> Oh. Dito na tayo. Aray, sarap! Kasama natin si Mark, oh, yun, oh. Huling tawid na, tapos uh, dito tayo sa R R B Falls at saka, yun na, river tubing na tayo, ganito na, dire-diretso. Uh, twenty minutes, no? Hindi naman. fifteen minutes siguro. Ayan, gano'n lang. Simple lang. Ito lang naman mahirap yung tawid-tawid.
Yun. Alright. Yun lang. Ayan na. Konting tawid na lang. Tapos yun. Lakas ng falls ah. Lakas. Yung falls na yun, yun na yun. Ayan na, may guide naman kayo kaya huwag kayong mag-alala. Alalayan naman kayo sa mga babae. Diyan sa mga senior, yan, alalayan naman kayo ng mga yan. Siyempre, bigyan nyo lang ng tip, siyempre. Yun, malakas na yung agos dito, oh. Lakas, oh. Ayan. Ito ang pinagmamalaki ng Abra. Yan. Ito yung Ar-ARBIS Falls. Yes. Ganda, di ba? Ayan. Tapos river tubing tayo dyan, pababa. Saan ang gaganda ng bundok dito? Green na green. Ayun, oh, grabe. Ah, one, two.
Kasi bumabagal yung ano.
One.
Waki, waki! One, two.
Ginagawa ko yung laway ko. Dalawa na tubig.
Okay na.
Ginanon ko para matanggal ko.
Baba mo. Baba mo yan. Yan. Right. Left. Baba mo. Straight. Straight.
Wala yung sabi ko.
Yung paa mo. Yung paa mo. Sa dulo.
Kaya sabi ko tubig.
Sige lang, go! Dapat pag ano.
How's the experience? <laughs> Awesome.
Awesome!
<laughs>
So, nag-enjoy ba yung lahat? Napagod ba sa kakapanood? <laughs> So, medyo nakakapagod rin panoorin kasi parang extreme yung mga dinaanan natin, di ba? Yung mga ginawa natin dito. So, may part two pa to. So, huwag kayong mag-alala. <laughs> May part two pa to. So, siguro medyo yung part two medyo maiksi-iksi na. Kasi yung part one na to, ah, pinakita lang natin yung, yung mga daanan papuntang aR-ARBIS Falls. Yan. Pinakita ko lang yung mga dadaanan nyo o tatawirin yung ilog o kung ilang ilog man yung tatawirin nyo para marating lang tong aR-ARBIS Falls. So, pinakita lang natin dito sa video kung gaano katagal yan. So, thir-, ah, thirty to one hour nga yung trekking. Yan. So, sa mga may planong pumunta dito sa aR-ARBIS Falls, yun, syempre, baon kayo ng <laughs> lakas, <laughs> pagkain, yan. At saka tubig, yan. Tubig ang pinaka-importante dito. So, at least may idea kayo kung ano yung pwedeng dalhin, mga kailangan nyong dalhin pag pumunta kayo sa lugar na to. So, Ready lang kayo kapag pumunta kayo sa lugar na to. Kaya sana nag-enjoy lahat. So, kita-kits tayo sa part two. Yan, uh, ano na, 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 full video ng Insta three sixty natin at saka yung drone shots. Yun yung ano yan, yung full video niyan. Yan, makikita niyo sa part two. Yung, yung magandang shots ng Insta three sixty natin. At saka yung drone shot, syempre, combination yan. So, sana nag-enjoy kayo. Yun. Uh, kita kits. God bless and enjoy watching sa part two. So, see you!